Hello mga ka-J P! Welcome back to our channel. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba makapag-cash out o makapaglabas ng pera kung ang inyong GCash account ay hindi pa rin fully verified. Ang GCash account kasi kapag hindi pa yan fully verified, ang pwede lang gawin yan ay mag-load o kaya ay makareceive ng pera o sa cash in. Pero hindi yan makakapag-cash out. Ano nga ba ang pwedeng gawin? Pero bago ko sabihin yan, magbibigay lang ako ng konting reminder na merong five thousand pesos na limit ang mga hindi pa fully verified na GCash. So for example, ikaw ay nagbayad ng one thousand pesos sa iyong bills at ikaw rin ay nagload ng one thousand pesos. Yan ay ile-less natin sa five thousand pesos na total. Ibig sabihin, nasa three thousand pesos na lamang ang iyong pwedeng i-cash out. Pero huwag kayong mag-alala kasi yan naman ay mare-reset in the next month. For example, sa June, ang limit mo na lang ay nasa three thousand pesos. Yan naman ay magre-reset at magiging five thousand pesos ulit pagdating ng July. So every start of the month lang siya nagre-reset ng five thousand pesos. Okay, so, uh, mabalik na tayo dito. Paano nga ba tayo makakapag-cash out? Ang una ninyong dapat gawin ay humanap kayo ng pinakamalapit na G P O. Ano nga ba ang G P O? Yan yung GCash Pera Outlet. At kapag nakakita na kayo ng pinakamalapit na G P O o GCash Pera Outlet, tanungin ninyo yung tindera kung sila ba ay nagpapa-cash out sa hindi pa fully verified na GCash account. Kapag sinabi nila na yes, ang una ninyong dapat gawin ay punta kayo dito sa Q R. Ito yan, dito sa baba. At pagkatapos ay itatapat na ninyo ito sa Q R code nila. At hintayin lamang ninyo na ma-scan yung Q R code. At pagkatapos nga ma-scan yung Q R code, ay lalabas na dito kung saan tatanungin kayo kung magkano ba yung gusto ninyong i-cash out. Halimbawa, gusto nating mag-cash out ng one hundred. At pagkatapos ay i-click na natin yung send. Ayan, at huwag kalimutan yung reference number. Para if ever magkaroon ng problema sa pagka-cash out, meron kayong magagamit na reference. At yan lamang po mga ka-J P. Thank you so much for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga latest tutorial videos. Thank you!